Ano?
Ikaw to?
Oh, ano? Pag gumulong ka dyan.
Kailan balik mo?
Tagal pa. Mga post ko, napanood mo, hindi? Hindi? Ano? Shoutout ka muna ba? <laughs> Ano? Kuman! Daan ka doon mamaya! Hintayin kita doon, magabalik kami doon, ha?
Okay, mga kapopcorn, dito na si Foreman. Magaling po ito gumawa ng bahay. Sa mga nakakilala po kay Foreman, alam niyo yan. Bigyan natin ng konting bigas si Foreman. Shout out sa'yo, Foreman!
Kaya mo bitbitin to?
Oo.
Ha? Kaya mo bitbitin?
Wow!
Ito? Bilhin daw. Ayaw mo? Bigas? Oo.
Ako kumakain bigas na yan.
Ano lang?
Kanin ko, yung
Ay. 20? Ha? Ito dapat para mabilis.
Ha?
So, balik ito, balik ito.
Tag 20, yung ihalo sa contract ko dyan.
Bilit. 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 Oh. Salubong ko sa'yo.
Saan galing?
Salubong ko sa'yo.
Galing ibang bansa yan?
Oo.
Ano, paano masarap yan?
Sarap to. Kali ito eh.
Kira, kira.
Masarap yan eh, walang lasa yan. Kailangan may ulam.
Kaya ito dyan sa bike mo? Ha? Sa gitna lang ganyan, no?
May kulungan naman yan. Kung May kulungan naman yan.
Ha? <laughs> Ano, ayos na? Ito po yung magaling na foreman. Gumawa ng bahay namin. Magaling po ito, kaso nagkasakit po siya. Ay, nakita ko po siya kanina sa daan. Nakita ko siya sa daan, kaya tinawag ko siya. Ito yung service niya. Nagkasakit po kasi siya, kaya hindi na siya nakakatrabaho, sabi niya sa akin. Kaya nakita ko siya sa daan, sinigawan ko siya. Sabi ko, punta siya dito.
Mga apo ko. Mga apo ko.
Oh, ipasalubong ko sa ito, ah.
Thank you very much.
Ayos ba?
Galing, ibang bansa eh.
Pag gumulong ka dyan.
Kailan balik mo?
Tagal pa, tagal pa.
Ha?
Vlog muna tayo. Gusto mo vlog tayo? Ito ba? Apply ka muna sa mga followers dito. Ha? Napanood mo ba yung ano ko? Mga post ko? Napanood mo hindi? Hindi?
Ano? Shout out ka muna ba? <laughs> Ano? Tinan mo, tinan mo. Tinan mo, papaload mo to, mapapaload mo to. Ito, sa TV. Ha?
Wala. Paano makapanood mo akong TV?
Ha? Cellphone. Cellphone ng anak mo.
Nasira ng TV, nasira.
Ito, bigyan kita nito.
Nasira pati ang ulo ko.
Oh, ito, ito, ito. Oh, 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 oh. Tingnan mo, tingnan mo yung bata mo. Oh. Uy, <laughs> gago, lala. Ha? Ano?
Ikaw to?
Oh, ano? <laughs> Pwede? Pwede? Ano? Ano? Ipakita mo sa mga anak mo to para safe sila. Ayos ba? Pwede? Sige mo dito, baka mawala, malaglag dito. Dikit mo sa ano, sa mo dikit yan? Sa mo didikit yan sa motor mo, no? Ano ba yung motor mo? Oh, dikit mo sa motor. Ito. Ito, basa mo dito muna.
Ngayon, yung dikit na yan?
Dikit yan, tanggalin mo dito.
Ah, tatanggalin Doon ko na dikit ko may
sticker, eh, sticker. Kwarto? Ha?
Meron lang sila. Pwede. Para sabihin na may katabi ako.
<laughs>
Macho artista. Okay. Sino nakakapasyal to nga?
Diyan mo sa papuntahan sa Bulahan, nandyan yun, sa STL.
Ay, dyan, pag nadaan ako dyan. Oo. Mga pre, pag nagdaan ako dyan, papunta ako sa daan. Ano naman, pre? Siyempre, ibang binibigyan mo ng ano yan. Sabi ko na, para na akong lubi ito na malimos. Sabi, diyan, ko na. Tagal na punta doon, papa mo. Pwede tayo, kita tayo.
Picture mo tayo, picture, picture.
Maraming salamat sa panonood, mga kapopcorn. Pa-share po ng video natin. Thank you very much. Foreman, pagaling ka na para makapagtrabaho ka na ulit. Hanggang sa muling pagkikita, Foreman. God bless us all. Ingat lagi.